Hello guys, for today's video ay gumawa pala ako guys ng bola-bola. Kasi meron kami mga chicken na left over, so sayang naman pag itapon. So ang ginawa ko, hinimay-himay ko siya, tapos nilagay ko siya sa blender at saka tinimplahan ko siya ng, nilagyan ko siya ng bawang, sibuyas. Yung bawang sinama ko na siya sa pag-blender, tapos nilagyan ko siya ng sibuyas, paminta, asin lang, at saka kunting harina. Tapos yun, set aside ko muna siya ng mga 15 minutes bago ko siya binilog-bilog. Ayan. Magbibilog-bilog tayo. Ganyan, maliliit lang. Tapos, ayan na siya guys, ang aking ginawa na bula-bula. Homemade bula-bula. So, abangan natin mamaya pag naluto na. So, ganyan na lang ginawa ko. Ganyan. Dapat maliliit lang kasi medyo malaki yung ating pagkahiwa ng sibuyas. Maliit lang siya para hindi maano ba, para maluto yung sibuyas mamaya. Ayan. So, ayan ang ating bola-bola. Ito na guys, ang ating bola-bola. Sawsaw na lang natin ito sa suka. Sarap.
And that's all for today's video, mga loves. Thank you so much for your support. Thank you so much for watching. God bless us all. Bye-bye. Kainan na.